Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, ito ay pagmamay-ari ng anak ng napakayamang negosyante sa buong South Cloud. Ito si Mr. Pong, at ang kanyang anak ay si Miss Violy. Sabi ng tindero ng pizza. At nang marinig ito ni Boyet ito ay na-curious. At si Boyet ay nagpaalam na sa tindero ng pizza at sinabi, "Manong salamat, sa iyo na ang aking sukli." Sabi ni Boyet. At ito ay naglakad kung nasaan ang madaming tao sa labas ng club ni Miss Violy. Samantala sila Dado at Gotchi ay main team na naglalakad sa main city ng South Cloud Continent. Pinagmamasdan nila ang mga kasundaluhan ng South Cloud na nagbabantay sa lugar. At si Gotchi ay nagsalita at sinabi, "Emperor Dado, ang mga kasundaluhan ng South Cloud ay mga nakakalat. Hindi ko naisip na ganito sila kahigpit na nagbabantay sa mga lungsod na kanilang nasasakupan. Lalo na sa main city nila. Hindi kaya ang gagawin natin pangungulambat sa mga tao na nandito ngayon ay makapagbigay pansin sa mga kasundaluhan na mga nagpapatrol sa lugar na ito." Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagyabang at sinabi, "Gotchi, ano ang kinakatakot mo? Ang mga kasundaluhan ng South Cloud na nandito ngayon para magpatrol ay kahit 1% ay wala sa aking kakayahan at lakas, kaya hindi mo kailangang matakot. Dahil ako ang kasama mo. Hindi ka babilin sa aking kakayahan na tinataglay, Gotchi." Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi siya ay nagsalita at sinabi, "Emperor Dado, mali ang iyong naiisip. Napakalaki ng paghanga ko sa iyong kakayahan at iyong lakas na tinataglay. Ngunit, kung ang gagawin natin pangungulambat sa mga tao na nandito ngayon ay makapagbigay pansin sa mga kasundaluhan ng South Cloud na nagpapatrolya, baka tayo ay kanilang kabkuban dahil doon. Kapag nilabas mo ang tunay mo kakayahan at tunay na anyo, ang buong kasundaluhan ng South Cloud ay hihingi ng tulong sa mga kasundaluhan na roon ngayon sa Imperyo ng South Cloud.
Kapag nangyari iyon, baka ang mga ninanais mo Emperor Dado na makuha ang pamumuno sa buong South Cloud kay Empress Queen Zilong at sa Reyna ng South Cloud ay maantala. Yun ang aking kinakatakot, hindi ang mga kasundaluhan ng South Cloud na nandito ngayon na mga nagpapatrolya. Sabi ni Gotchi kay Dado. Nang marinig ito ni Dado, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, may point ka Gotchi. Ngunit ano sa tingin mo ang pwede natin gawin upang makakilos tayo ng tahimik at makakulambat ng mga salapi sa mga mayayaman na tao na nandito ngayon? Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi, ito ay nagsalita at sinabi, Emperor Dado, hayaan niyo ako saglit na makapag-isip. Sabi ni Gotchi. At si Gotchi ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, ang halimaw na nilalang na ito na si Dado ay sadyang mahina ang pag-iisip. Paano niya papamunuan ang buong South Cloud Continent kung makuha niya nga ito sa kamay nila Empress Queen Zilong at sa Reyna ng South Cloud? Hindi laging lakas ang pinapairal sa pamumuno ng isang malakas na imperyo. Ginagamitan din ng utak at talino ang pamumuno. Ngunit mas pabor sa akin ang ganitong klaseng kabobohan ni Dado. Dahil maaari ko siyang malinlang at makuha ang pamumuno sa kanya mismo. Kailangan ko lang pagkatiwalaan niya ako ng husto. At ang aking mga plano ang kanyang gagawin. Bulong ni Gotchi sa kanyang sarili. At maya-maya si Gotchi ay nagsalita at sinabi, Emperor Dado, may naisip na ako na ideya. Nakikita mo ba ang mga tao na napakarami banda roon? Mukhang may malaking event sa club na iyon. Sa ganang event tingin ko ang mismong nagmamay-ari sa napakalaking club na ating natatanong ngayon ay naroon mismo. Kailangan lumabas tayo na may kakayahan sa buhay. At ito ay ating kunin ang kanyang loob. Kapag ikaw at ako ay nagmukhang elegant, hindi imposible na lumapit sa atin ang may-ari ng club na dinudumog ngayon ng mga tao. At kapag nangyari iyon, ang may-ari ng club na iyon ang lahat ng kanyang salapi ay ating kukunin. Upang magamit natin ito upang pambili ng ating pangangailangan sa paglusob natin sa imperyo ng South Cloud. Hindi lang sa pagkain natin magagamit ang mga makukulambat natin sa mismong may-ari ng club na iyan. Dahil sa tingin ko ang may-ari ng club na iyan ay sobrang yaman na tao. Kapag nangyari iyon, sa lugar na ito, tayo din ay bibili ng mga baluti na gawa ng South Cloud Continent upang gamitin natin sa kanila. Ang mga baluti na ito ay hindi katulad ng mga ginagamit ng mga kasundaluhan ng South Cloud. Ngunit makakatulong pa rin ang mga baluti na ating mabibili sa lugar na ito sa ating ninanais na paglusob sa kanilang imperyo. Sabi ni Gotchi kay Dado nang nakangiti. Nang marinig ito ni Dado siya ay napahanga sa idea ni Gotchi at ito ay nagsalita. Napakahusay mo talaga Gotchi. Ang iyong pag-iisip ay talagang napakatalino at madugas. Tama lang na ikaw ang maging pinunong general ko at magiging kanang kamay ko, wala ng iba pa. Sa iyong iniisip, iisang tao lang ang ating kailangan para makakulambat ng mga salapi.
At sa iisang tao na iyon, lahat ng pangangailangan natin sa paglusob sa imperyo ng South Cloud ay ating mabibili. At tama ka, kailangan din ng iyong mga kasamahan ang mga baluti na gawa ng South Cloud. Hindi man ito ganon katibay tulad ng mga suot ng mga kasundaluhan ng South Cloud. Ngunit malaki ang chance na makasurvive ang ating mga kasamahan sa magiging labanan. Kaya kahanga-hanga ang iyong iniisip. Ngunit, paano tayo lalabas na aliganti o mayaman sa paningin ng may-ari ng club na ating nakikita ngayon? Na dinudumog ng mga tao ngayon dahil sa event na kanilang isinasagawa ngayong gabi. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi siya ay ngumiti at sinabi, Emperor Dado, kung mararapatan mo lang, ako ay iyong sundin sa aking mga plano. At kung maaari ay wag niyo ako hadlangan na pamunuan ko kayo ngayon. Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nag-isip sa mga sinabi ni Gotchi. At maya-maya si Dado ay nagsalita at sinabi, Sige Gotchi, pumapayag ako, susundan ko lahat ng iyong gagawin. Ano ba ang iyong pinaplano ngayon? Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi siya ay nagsalita at sinabi, Nakikita mo sa medyo kalayuan ang store na banda roon. Tingin ko ang store na iyon ay tindahan ng magagarbong mga kasuotan na walang gaanong nagbabantay na mga cultivator. Kung mayroon man, madali na lang sa atin na pagpapaslangin ang mahihinang cultivator na iyon. Dahil hindi naman mag-hire ng mga malalakas na cultivator ang store na nagbebenta ng mga magagarbong kasuotan. Dahil ang mga negosyante na tulad ng may store na iyon ay masyadong kuripot sa salapi. Ayaw nilang magbayad ng malaking halaga sa mga malalakas na cultivator. Kaya ang kinukuha nila upang magbantay ay mahihinang mga cultivator lamang. Kaya walang problema sa atin kung mayroon ng mga tagabantay ang store na nagbebenta ng mga gagarbong kasuotan. Oo, tama si Gotchi. Ang mga negosyante sa mundo ng mga tao lalo na sa mga malalaking lungsod na sakop ng isang napakalakas na imperyo. Ang mga negosyante ay nag-hire lamang ng mga cultivator na sa pinakababa na ranggo pagdating sa tinataglay na spiritual na lakas. Dahil ang mga negosyante ay tiwala ng lubos sa mga kasundaluhan ng isang imperyo na nagpapatrolya. Ang mga cultivator na kanilang na-hire ay panakat lamang sa mga taong may nais gumawa ng kalapastanganan tulad ng pagnanakaw. Kung ang mga mahihinang cultivator ay mapalaban, ang may-ari ng store ay makakagawa ng isang gawain na makakapagbigay pansin sa mga kasundaluhan ng imperyo na may sakop dito. At ang mga kasundaluhan na iyon ang tutugis sa mga taong gagawa ng kalapastanganan. Ganun ang nakatatak sa isip ng mga negosyante na mga tao. Kaya ngayon si Gotchi ay nakakatiyak na mahihina lamang ang mga nagbabantay sa mga store na mayroon sa main city ng South Cloud Continent.
At si Gotchi ay nagpatuloy magsalita at sinabi, tayo ay pupunta roon at magnanakaw ng ating susuotin na mga kasuotan. Upang maging disente tignan ang ating figure at magmuka. Tayo mayaman na tao. At kailangan ay may mga palamuti din tayo na mga kasuotan tulad ng mga alahas na ginto at diamante. At sa lugar na ito ay may store din na nagtitinda ng mga mamahalin na alahas. Kaya hindi magiging problema sa ating ang magiging figure natin na magmukhang napakayaman na tao. Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito ni Dado, siya ay napabilib na naman kay Gotchi at si Dado ay nagsalita at sinabi, mahusay Gotchi, lubos mo akong pinapahanga ngayon. Sabihin mo lang kung sisimulan na natin ang iyong mga nais. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi siya ay nagsalita at sinabi, Emperor Dado, tayo na munang pupunta sa store na nagbibenta ng mga magagarbong kasuotan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!